Mahigit kalahati raw po dito sa Manila International Container Port, 55 billion. Okay? Hindi nga, sinipagan ba o talagang lumala ang smuggling?
Both. <laughs> Pareho.
Pareho ah. Ang top daw po dyan ay illegal drugs.
Anako.
Ano nako?
Nilintikan na.
Mabuti nga, nahuhuli illegal drugs eh. Okay, ang top daw po dyan, illegal drugs. Ang susunod na dyan,
Agriculture.
oo. Okay. Agricultural products. Okay. Meron ding mga nahuhuling mga fake items.
Mhm.
Pero tsaka mga luxury vehicles. Ibig sabihin, electronics, hindi na nag-smuggle ngayon. Alam ko, malakas pa rin smuggling ng electronics eh.
Oh, yung mga components.
Oo, TV.
Wala kasi. Yeah, tsaka yung mga components, yung mga items.
Bakit hindi nyo,
Ah, oo.
Kasi na-assemble lang yun.
Kasi oo.
kung ako finance, i-review ko lahat ng letter of credit
Na lumalabas.
na na-issue ng bangko for electronics. I'm sure ang baba.
Mhm.
May dami mo nakikitang binebentang electronics.
Makikita mo na lang sa Facebook lalo na ngayon, eh. Biglang ang dami yung binebenta kung ano-anong electronic items na saksakan ng mura dun sa kasi alam mo may pangalan, eh.
Oh. Ah.
Sabi ko, imposibleng ganito presyo nito.
Hindi mo mahuhuli ang mga smuggler.
Oo.
Mahuhuli mo yan. Kailangan may cooperation ng bangko, yung letter of credit.
Mm.
Kasi kung puro sa customs lang yan, wala yan.
Doon lang sa pier, wala yun.
Dali-daling magkalagayan doon. Ito number one, pare. Lagi kong tanong, magmula nung simula ako naging banking reporter. Bawat bangko, meron ba kayong binubukas na letter of credit for wristwatch?
Oo, yung gano'n.
Wala. Eh bakit ang daming binebentang wristwatch dito?
Ang dami.
Alangan naman locally made yan.
Shopee, Lazada, makikita mo, eh.
Puro imported dyan.
Sabi ko, "Tsaka bakit ang mura?" Sabi ko.
Oh.
Fake 'to. Hindi 'to.
So lahat ng relong makikita mo dyan, smuggled. Walang letter of credit eh. Di ba?
Hindi, ano yan.
Yung lahat ng binebentang kotse mamahalin dyan, simple lang eh.
Yan ang
Asan ang letter of credit na binukas nyo?
napaka-bulky niyan.
Para ma-import. Pero hindi nila sinecheck yun.
Hindi ba pwedeng ano, halimbawa,
Letter of credit. Trade financing. Oh.
trade financing.
Oh.
Yan, trade financing.
Oh. Oh.
Halimbawa, ako,
Oh.
dealer ako ng mamahaling kotse. Ang kapartner ko, eh, ako ang distributor, exclusive distributor ako. Pinadala niya dito.
Ng abroad.
Na abroad.
Oh.
Walang ano yun. Hindi na magle-letter consignment.
Consignment?
Hindi ba pwede yung ganon?
Oh, tapos,
Pag ganun din yung mga wristwatch.
papayag ba yung abroad?
Partner ako eh. Magma-money laundering kami eh.
<laughs> Money launderer.
Di ba?
Oo.
Oh, padala mo dito, i-consign mo sa akin yung mga relos.
Exclusive distributor ka, ganon.
Exclusive distributor ako. Okay?
Walang ganyan sa relo, pare.
Oo.
Sa lahat na nagtitinda dyan ng mamahaling relo, lahat yan, exclusive distributor. Dami nyo naman exclusive.
Eh, paborito ako ng mga yan.
Yan, yan.
Alam ko,
Paborito ako ng mga 'yan.
na ano ako, alam nila na kayang-kaya kong iano to, ipagbili sa lahat ng mga
Oo.
Aha.
kaibigan ko.
Outstanding daw po ang performance nila, sabi ng BOC.
Bago pa pumunta tayo dyan, ang pinakamalaki ngayon, pinakamalaki, pare.
Kaya. Pinakamalaking item?
Sa tingin ko pagdating sa mga electronics and other ano, computer parts and computers.
Wala naman tayong production yan dito eh.
Wala.
<laughs> Nakita mo ba yung ano?
Ang dami. Nagkalat yan. Nagkalat.
Oo.
Nagkalat yan.
Eh lahat po na opisina, mapa-government, mapa-private, gumagamit yan.
Mapa-private. Oo.
Okay.
Tama si paring <laughs> Conrad eh.
Meron ba letter of credit? Yeah.
Pagkumparahin mo na yan. Di ba? O sige,
Ba't ang dami-dami items, may katumbas ba na letter of credit na nabukas ang bangko dyan?
O. O sige, pagpalagay mo na nagko-consign ka, sige, okay lang.
Mm.
Nasaan yung mga papers nun?
Ayan. Ayan.
Okay.
Oo.
Ayan, ayan, ayan.
Dahil pinasok mo dito, eh, oo.
Eh, papeles po yan.
Pinasok mo dito yan eh.
Eh kasi ang hulihan dito, i-report lang kung ano yung binukas. Yeah, huli yan, seizure yan.
Oh, ganun lang yan.
Yan po i-report. Ayan, we did our job.
Oo. At
Eh, alam naman natin, grabe ang smuggling.
saka ano ka, pwede ka nila ilagay ka agad sa green zone eh. Palagi kang, magaling kang importer, di ba?
Oh.
Mm.
Magaling ka for the no, green zone ka na.
Mm.
Kaya ngayon, kasama sa press release, yung statement ni Commissioner Bienvenido Rubio.
Bienvenido Rubio.
Oo. Kailangan daw po good governance. Ayan.
Ayop. <laughs>
<laughs> Good governance and effective measures against illicit trade have strengthened the organization's collaborative effort, enhanced border security, and facilitated smoother trade processes.
Yes.
Ay, yung smoother trade process ang matindi diyan.
Ito.
<laughs>
<laughs>
Ito.
Ano?
Smooth nga.
Itong tungkol dyan sa mga ganyan.
Smoother. Oh.
Yung sinasabi ni Commissioner na nangyari, pati yung ano, pati yung estimate nila ng pumasok.
Oo.
Yung UNCTAD,
May report yun.
may report yan eh.
Naya-estimate nila
Itong ano, China, nagpadala sa Pilipinas ng X amount. Ilan ang record natin?
ilan ang ni-report dito.
Yan, yan, yan. Isa yan.
Yearly daw po, ano yan? Hundreds and hundreds of billions.
Ang hindi reflected sa report.
Reflect.
Ang tinitignan kasi yung country of origin.
Yes.
Yan, tama yung UNCTAD. Nung ano yan eh,
Mhm.
pinag-aralan po ng gusto ng business community yan eh.
Oo.
Pero teka, hindi pa tapos yung quote, <laughs> pare. Ikaw naman.
Mahaba pala yung quote na yan.
And facilitated smoother trade processes.
Ayop.
I encourage you to build upon your progress and conclude the year with renewed dedication as we gear up for more years of excellence. Yeah. Yan ang po yung statement ni Commissioner Ru.
Hindi,
Ano to? Magtatalumpati ba to?
this is
Gumagawa ng press release?
hindi, addressed to ano, BOC employees para.
Yes! Kailangan daw. Gear up for years. More years of excellence. Yan. Galing. Congratulations, Bureau of Customs.
Yes.
Ganyan lang po yung sinasabi ni Jonathan. Compare niyo yung mga yung
Mhm, mhm.